I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Isang maaliwalas na panahon ang sasalubong sa malaking bahagi ng bansa ngayong araw ng mga puso. Sa datos ng Weather Central, mababa ang tsansang umulan sa Metro Manila ngayong araw maliban na lamang mamayang umaga. Kaya naman sa mga may date dyan mamayang gabi, nako, go lang mga kakape. Pati panahon ay nakikiayon para sa Valentine's Day celebration ninyo. Patuloy pa rin ang pag-iral ng Northeast Monsoon sa Northern Luzon ayon sa PAGASA. Naglabas naman ng gale warning ng PAGASA para sa northern seaboard ng Northern Luzon. Aabot na mahigit 2 hanggang 3 metro ang taas ng alon dyan. Base ito sa wave map ng Weather Central. Kaya sa mga kakape nating maglalayag sa bahaging yan, dagdag ingat po. Para sa karagdagang weather update, puntahan lamang ang website o Facebook page ng GMA Weather.